You don't need a gun.
<laughs> Oh, forget about the gun. We're on this now.
Well, monkeys are mugging people now. It really is a jungle out there.
Doesn't do a swing by. <laughs>
Why didn't you just ask the zookeeper to get your wallet back?
Because I saw what the monkey was doing with it and I didn't really want it after that. The tail.
There was a tail on it.
Okay, what is going on?
All right, Robin. Here's what happened.
No, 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 let me tell it. It's my story. You see, young Marshall...
Walang magawa ah. Kapag ride nga.
So what up mga G, another day, another vlog. So kung napapansin nyo, napa-voice over ako dyan. Paano ba naman kasi pag check ko ng GoPro ko, naka-timelapse pala. Ang dami ko pa man din pinagsasabi dyan. Diyos ko ka, G dyan. So ayan na nga, diretso lang muna ako sa Jollibee San Mateo. Kukuha lang ako ng pagkain ko saglit para may makain ako dun mamaya sa pagchichilan ko. So ayan, tamang abang muna, tamang check ng cellphone. Kala mo talaga may nagmamali, no? Pero ayan na, sige kuya, pa-order naman ako ng ano. Basta yung ano kasi gutom na ako eh. Ayan, tamang bayad lang tayo ng GCash kasi wala tayong pera. So ayan na nga si ate, ayan po yung resibo ko. Antayin ko lang siya saglit. Sige na ate, mekos-mekos mo na yan. Hindi, joke lang. Hindi tayo si Mr. Nobody. So ayan na si ate, bibigay niya na yung order ko. Salamat ng marami sa'yo ate. So ayan, dire-diretso ulit tayo papuntang San Mateo Road. Pababa doon sa madilim na daan papuntang Timberland. So ayan, tamang night ride lang ako kasi tinatamad talaga ako that time. Hindi ko rin alam kung anong gagawin ko eh. Wala naman ako makontent. So ayan na, dire-diretso. So bigla na lang mawawala yan kasi hindi naman talaga ako nag-voice over. Bye!
So ayun no, malapit na tayo papunta dun sa location natin, which is Timberland Heights. So for sure maraming nakakaalam yan dito sa mga tropa natin, mga taga San Mateo, mga taga Batasan. So alam na alam nila yan actually. Dating-dati pa, puntahan na to ng mga may motor tsaka mga may sasakyan, lalo na may mga jowa. Ayan, kanila dinadala yung mga jowa nila eh. Bebe time paggabi. <laughs> Sana all may bebe time. So ayun, kung gusto mo rin pala ng medyo exciting na night ride yan, pwede kang pumunta dito. For sure matutuwa ka. Sabihin ko sa'yo kung bakit. Tingnan mo. Papakita ko sa'yo. Oh, pagdating mo lang dito, yan, medyo rough road na. Medyo kita mo naman. Pag tinesting mo. <laughs> Joke lang pala. <laughs> Subaki.
Ayun, so dito pa lang tayo sa baba ng Timberland. Naaalala ko nung unang punta ko dito, it was 2020. Sa mga hindi nakakaalam, no, pandemic biker din pala ako, no? <laughs> So, yan, medyo na-addict din ako sa pagbabike talaga. Medyo hardcore kami nun. So, lalagay ko na lang sa screen yung mga napuntahan namin sa pagbabike. So, yan, dati dito kami nagpa-practice bago mag long ride. Tsaka sa pagbabike, alam ko, isa yan sa, lalo na sa mga taga dito, pag hindi mo na one shot yung Timberland, wala kang karapatang mag long ride. Isa yan sa mga sukatan eh. Ako naka one shot na ako dati one time oh. Parang record ko is 14 or 16 minutes ko ata inakyat from dito. Ay! <laughs> Putang ina! Gago! Putang ina! Kinabahan ako dun. Vlog pa more! So ayun no. Back to <laughs> vlogging. Muntik na ako sa aso, ayop. So, pabitaw pa man din ako sa kamay ko. Tapos bigla akong ano, biglang nandyan na siya. Napapiga ako ng ano. Buti di ko nasagasaan. Sorry doggy, namura kita. So anyways, ito yung paanan ng Timberland. Medyo ano siya eh, tawag dyan. Medyo, nung una, nung bago ako dito, sabi ko sa sarili ko, ah, wala naman pala tong Timberland eh. Hindi naman pala to ano eh, matarik eh. Akala ko ito lang, hanggang doon lang sa taas. Yung pala, warm up lang to. Ayos na yan. Yan. Yan, malapit-lapit na tayo dun sa dati kong tinatambayan na spot. Parang entrance ng subdivision. Aha. Ayun. Teka ha. Wala na dito. Ah, hindi na okay. Sige. Patay. Tignan natin. Kaso parang alanganin naman pag di. Uy, ayun. Meron pa kahit konti. Ayun. Kaso ano na, takip na takip na. Tsaka medyo ano din oh. Makikita nyo yung langit. Medyo, tawag dito, ma-fog. So kahit papaano may makikita tayong city light. Kaso alanganin naman pumesto dito kumain kasi kurbada, baka may ano ng ano. Tsaka wala ring upuan. Pero sige, appreciate lang muna tayo ng bahagya kahit ang daming harang. Eh yun oh. Oo, sayang.
Sige, hanap na lang tayo siguro ng kakainang spot. Ah, medyo may mga bakod-bakod na pala talaga, no? Ayun, oh. Wala na, hindi na kompleto yung view. So, ayun. Medyo bigo tayo dun sa gusto natin na makita ng overlooking habang kumakain. Anyways, wala namang problema, okay lang. Sige, sa susunod na lang, meron pa akong ibang alam na spot dito. Kaso problema, ano na siya eh, 12 na oh. So sarado na, hanggang 11 PM lang yun eh. So yun, maganda din doon, sure talaga doon, may makikita kang magandang spot doon. Medyo commercialized lang siya eh, pero dito kasi libre, kaya okay, di ba? Pero anyways, tsaka yung langit din, hindi rin masyadong maganda, hindi malinaw. Dati dito, yan, dito pa lang dati may kita ka na eh, pababa eh, kaso ang dami ng puno. So ayun. Anyway, marami pang next time. Mahalaga makapag ano ta, makapag-chill ka saglit ah. Ayos oh. Umiinom pala sila. Dapat nakishot ako dun ah. Pa-shot po. <laughs> Joke lang. Kasi actually isa pala yan sa mga ano ko, hobby ko simula nung dati pa na ano. Mahilig talaga akong mag-solo ride na nung naumpisahan ko siya. Tapos ayun, may time na ayun, pag hindi ko trip magaya, gusto ko mag-solo ride lang pag medyo pagod na ako sa mga bagay-bagay sa buhay. Yan, isa yan sa ano, sabi nga nila therapeutic daw ang pag-ride. Which is na-prove ko rin ha sa sarili ko. Talagang totoo siya kasi totoo naman, unang ano mo yan, unang iisipin mo pag nag-ride ka ay yung kalsada. So pag inisip mo yung problema mo, inisip mo yung mga dalahin mo sa buhay, medyo mahihirapan ka, either may aksidente ka or makaka-aksidente ka. So it's a no-no. Focus ka sa daan, tapos focus ka sa pag-appreciate ng mga nakikita mo. So yun, tingin ko isa siyang quick escape sa reality. So siguro pwede na dito, no? Pwede na dito. Tigil na. So ayun na nga guys, ano. So mukhang bigo tayo sa part na makahanap ng overlooking na spot. Pero okay lang yun. Wala eh, ganun talaga, hindi umayon yung mga bagay-bagay. Mahalaga, nakakain tayo ng masarap. Tsaka kahit pa paano, nakapag ano tayo, nakatakas tayo sa realidad kahit bahagyang oras lang. So okay na yun. Marami pa tayong mga susunod na vlog. Pangako ko sa inyo, dadalhin ko kayo sa mga spot ko.
So, paghahandaan natin na mabuti yan. So, ayun na. So, dito ko na lang tatapusin yung vlog na to. Hanggang sa muli. And again, sa susunod na may mag-aaya sa'yo ng ride, wala kang ibang sasabihin kundi
Edi-G.